Hello guys! So karon naa ta karon og Mukas kay gatagbo ta sa atong friend nga si Lisette. So kay naa naman tag Mukas, ato nang i-share kung kamusta ang Mukas after nag-open ang Panguil Bay Bridge. Kay daghan gaasa ko guys, kamusta na daw ang Mukas. So mao na siya ang update sa Mukas karon. If you're wondering if open ba gyapon siya, yes guys, accessible gyapon ang Mukas, naa gyapon ang Mukas guys.
Yeah.
Operating ra gyapon ang Mukas. So as you can see, di na siya para before nga daghang tawo nga maghuot jud nga sa point nga gatinduga gyud gyud dupit sa exit point no, kay para una lang gyud makasakay sa barge kay tungod sa kaguot sa mga sakyanan no nga gapas padulong mo sakay ug mo exit sa barge. And as you can see guys no, daghan kay nagtawo da before no nga as in galinya gyud sa ticket booth para makasakay lang ug makakuha ticket no. And wala na jud kay mga sakyanan na like nagka-counterflow bitaw gyud kay paunahan lang nga makasakay no. So di na siya pareha before. If ma-remember sa ninyo guys, mao na ang ticket booth before. Close na siya guys, didto na siya gibutang sa dapit ang waiting area sa mga passengers no. So as you can see guys, di pa na siya tawag og ghost town, kay di man siya town. So ghost port lugar no. So dili na guys, daghan magyapon nga panakay. So actually that's na maguot ang mga tao sa una mag-hike no, kay magtagbuha naman nga maabot sa point nga dugay gyud ka makaabante kay guot. And karon guys no, as you can see, ga-unload na ang barge.
Kayo.
So if I were to give you an update, okay gyapon guys, accessible gyapon ang barge, ang Mukas, mas makasakay gihapon. And di lang siya pareha sa travel time. Kuno pangutana lang mo kung sa usually ang oras nga magbiyahe sila kay di na para before nga ikapila sa isa ka adlaw mag-travel ang barge. So mao to guys. Bye.